Magandang umaga mga sister, at dahil Friday muna tayo, uminom muna tayo ng kape bago tayo sumabak sa ating gawain. Ang una ko palang gagawin, sa separate ko muna yung mga puti sa decolor. Every Friday kasi doon ako nagbababad at naglalaba. Pag sinisipag na ako, dinidiretso ko na ng laba. At kung di naman, kinabukasan. Ito pala ilalagyan ako yung rattan laundry basket. Ilalagay ko na lang sa comment section ng link. And after ko nga ma-separate yung puti sa decolor, nag-vacuum na ako ng Simplus. Pagkatapos nga niya, nagpunas na rin ako ng mga alikabok. Ito talaga yung ginagamit kong panlinis ng alikabok kasi after niyan, kumikintab na nga yung ating mga sahig at lamesa. Antibacterial pala yan. Nag-vacuum na rin ako ng mga gilid ng mga bintana para naman mabawas-bawasan yung ating mga alikabok. Napakaganda talaga ng Simplus na to kahit hindi na ako gumamit ng walis. Nakukuha niya lahat yung ating mga dumi kahit na sobrang mura lang niya at napakaganda ng quality. Pinupunasan ko na nga rin yung mga side-side dyan. Every Friday talaga ako nag-general cleaning. Talaga yung mga gawain bahay ko, lalo na yung mga ali-alikabok dyan sa ilalim ng ating mga lamesa at sa mga gilid ng ating mga bahay-bahay. At after nga natin itong mag-vacuum, meron nga nitong batang makulit at siya na nga rin daw magba-vacuum. At dahil sobrang handy lang ng vacuum na to, kahit yung mga anak natin three years old, kayang-kaya nilang gamitin yan. Napapadali talaga yung paglilinis ko dyan, especially yung mga agiw-agiw. At tapos nga dyan sa mga gilid ng side ng ating kama. At tignan mo nga siya, kinuha na nga ni Anson yung kanyang vacuum at siya na daw magba-vacuum dito sa side. Pag ginagamit ko na nga yung vacuum na yan, kinukuha niya at gustong-gusto niya kasi sobrang handy lang niyang gamitin at sobrang gaan nga niya para sa ating mga bata, especially sa ating mga nanay. Siyempre, bago natin itabi yung ating vacuum, kailangan muna natin linisin yung ating vacuum at iwala, tanggalin yung ating mga alikabok na nasipsip. Imagine mo, kahit araw-araw ka naglilinis, ganyan kakapal yung alikabok yung nakuha ko dito sa aming kwarto. Kailangan talaga every week ka naglilinis kasi meron tayong mga kids. At pagkatapos ko nga pinagpag yung ating vacuum, itatabi ko na nga yan para sa susunod na gagamitin ko. Diretso ko na siyang gagamitin. And after ko nga maitabi nga yan dyan, naisipan ko na rin punasan itong ating mga salamin. At dahil may gamit nga tayo na antibacterial na panlinis, share ko din sa inyo kung ano yung ginagamit ko na to na sobrang bango at sobrang ganda at nakakakintab talaga siya ng ating mga salamin, especially yung ating mga sahig kung mga binil yung ating mga ginagamit. And after ko nga magpunas dyan ng salamin, pinagpagan ko na nga itong higaan at dahil kapapalit lang natin ating bedsheet, hindi ko na nga pinakita sa inyo yung video. And after na yan, masarap nang humiga sa ating kwarto at malinis na nga. Salamat sa inyong panonood. Huwag niyo pong kalimutan i-like, i-follow.